Dumating na ang moment. Tinutupad ba ni Jared Kushner ang sinaunang hula ni Daniel? Isang petsa na maaring magbago ng lahat. Oktubre ten, twenty twenty-five. Habang ginagawa mo ang iyong pang-araw-araw na gawain, may nangyaring hindi pangkaraniwang bagay. Sa mismong sandaling ito, nagkaroon ng bisa ang isang makasaysayang tigil putukan sa Gaza. Ang mga pinuno ng mundo ay nagdiriwang. Inihahayag ng internasyonal na pamamahayag ang gawaing ito bilang rebolusyonario. Pero alam mo ba kung sino talaga ang nag-engineer ng lahat ng ito behind the scenes? Ito ay hindi isang presidente, hindi ito isang ambassador. Ito ay isang tao na walang opisyal na posisyon sa gobyerno, isang individual na walang diplomatikong titulo. Gayunpaman, nagawa niyang gawin ang buong balangkas para sa kasunduan. Nagsagawa siya ng negosasyon sa pitong bansa. Nakuha niya ang lahat ng kinakailangang pirma. At nang ang kasunduan ay sa wakas ay inihayag sa mundo, ang tugon ay nagkakaisa. Pandaigdigang palakpakan. Pangalan mo? Jared Kushner. At kung ano ang iyong matutuklasan ay maaaring ganap na makayanan ang iyong pag-unawa sa mga kasalukuyang kaganapan. Maghanda para sa limang ganap na nakakagulat na mahahalagang paghahayag tungkol sa makahulang pagtuklas na ito. Unang revelation, sino ba talaga si Jared Kushner at bakit ito mahalaga ngayon? Magsimula tayo sa karakter mismo. Kung sakaling hindi ka pamilyar kay Jared Kushner, narito ang isang mabilis na buod. Siya ang manugang ni Pangulong Donald Trump, kasal kay Ivanka Trump. Noong unang administrasyon ni Trump, nagsilbi siya bilang isang senior advisor. At sa panahong ito ay nag-orkestra siya ng isang bagay na talagang hindi pangkaraniwang, ang Abraham Accords. Itinatag ng mga kasunduang pangkapayapaan na ito ang normalisasyon ng mga relasyon sa pagitan ng Israel at ilang bansang Arabo, ang United Arab Emirates, Bahrain, Morocco at Sudan. Ito ay hindi pa naganap at makabuluhan at ginawa nitong si Kushner ay isang respetadong figura sa diplomasya sa Gitnang Silangan. Ngunit nang umalis si Trump sa opisina, nawala lang si Kushner sa spotlight. Nagtatag siya ng pribadong kumpanya sa pamumuhunan na tinatawag na Affinity Partners. Nanatiling low profile siya, lumayo siya sa larangan ng politika hanggang ngayon dahil sa nakalipas na siyam na buwan, Tahimik na nagtatrabaho si Kushner sa isang bagay na mas ambisyoso kaysa sa Abraham Accords. Siya ay bumubuo, nakikipag-usap, at nagwawakas ng isang twenty puntong planong pangkapayapaan na kinasasangkutan ng Israel, Hamas, at isang koalisyon ng mga bansang Arabo. At nagawa niya ang lahat ng ito ng walang hawak na isang opisyal na posisyon, walang ranggong ambasador, walang posisyon sa kabinet, walang formal na kinikilalang autoridad. Gayunpaman, noong Oktubre nine, nang opisyal na nilagdaan ang kasunduang pangkapayapaan, pampublikong pinasalamatan ni Donald Trump si Jared Kushner sa pangalan. Tinawag niya siyang kailangang-kailangan. Tinukoy niya siya bilang hindi mapapalitan. Ipinahayag niya sa kanya ang taong ginawang posible ang lahat. Kaya't lumitaw ang nakakagambalang tanong, si Jared Kushner ba ay tunay na tagapamayapa o mayroon bang mas malalim na nangyayari dito? Ngunit isantabi muna natin ang haka-haka, panahon na upang suriin ang mga hula. Ikalawang pahayag, ang nakakatakot na paghaypagitan ng plano ni Kushner at ang propesiya ni Daniel. Okay, maging direkta at tiyak tayo. Bakit napakaraming tao ang nagsasabing ang mga aksyon ni Kushner ay ganap na naaayon sa mga hula ni Daniel? Kailangan natin ng konkretong ebidensya, tangible proof, hindi basta haka-haka o sensationalism. Mapapatunayang katotohanan. Magsimula tayo sa pinakahalata. Parallel number one, isang alyansa na kinasasangkutan ng maraming bansa. Ipinapahayag ng Daniel nine twenty-seven, patitibayin niya ang tipan sa marami, hindi sa isa, hindi sa dalawa, kundi sa marami. Sa kasaysayan, ang pinakamalaking kasunduan sa kapayapaan ay bilateral. Dalawang partido, dalawang lagda, simple at prangka. Ngunit ang planong ito ay ganap na kabaligtaran ng pagiging simple. Hayaan akong idetalye kung sino ang kasangkot sa kasunduang ito. Israel, malinaw na ang pangunahing bida. Hamas, ang militanteng organisasyong kumokontrol sa Gaza. Egypt, na kumikilos bilang pangunahing tagapamagitan at nagho-host ng panghuling negosasyon sa Sharm el-Sheikh. Qatar, na nagbibigay ng suportang pinansyal at diplomatikong presyon. Ang United Arab Emirates, nag-aalok ng pamumuhunan sa ekonomiya at pagiging lehitimo sa rehiyon. Saudi Arabia, ang silent giant na hindi opisyal na signatory ngunit malalim na kasangkot sa isang maingat na paraan. Turkey, nakakagulat na kooperatiba, nagpapahiram ng kredibilidad sa mundo ng Islam, at ang Estados Unidos ang nangangasiwa sa buong proseso.
May walong pangunahing aktor, walong bansa o entity, lahat ay pumipirma sa parehong balangkas. At narito ang dahilan kung bakit ito mas kapansin-pansin. Ang mga grupong ito ay napupuot sa isa't isa. Hamas at Israel magkaaway sa loob ng ilang dekada. Turkey at United Arab Emirates magkaribal sa rehiyon. Saudi Arabia at Qatar na may mga diplomatikong hindi pagkakaunawaan sa loob ng maraming taon. Kaya paano nauwi ang lahat sa iisang mesa na sumasang-ayon sa parehong plano? Isang lalaki, Jared Kushner. Naglakbay siya sa pagitan ng mga kabisera, nagdaos siya ng mga pribadong pagpupulong, hindi mabilang ang mga tawag niya sa telepono. Gumawa siya ng wikang maaaring tanggapin ng lahat, at ang pinakanakababahala, ginawa niya ang karamihan sa mga ito sa ganap na lihim. At tandaan, ang salitang ginagamit ni Daniel, kukumpirma, ay hindi nangangahulugang lumikha mula sa simula. Nangangahulugan ito na palakasin, itatag, gawing opisyal ang isang bagay na tinalakay na. At iyon mismo ang ginawa ni Kushner. Nagtagal siya ng mga taon ng bigong negosasyon at ginawa ang mga ito sa isang umiiral na kasunduan sa maraming partido. Parallel number two, banal na kawalan ngunit pangako ng kapayapaan. Ito ay banayad ngunit kritikal. Karamihan sa mga tao sa sandaling marinig ang tungkol sa isang planong pangkapayapaan sa gitnang silangan, automatikong ipagpalagay na ito ay isang positibong bagay. Ang kapayapaan ay palaging mabuti, tama ba? Ngunit hindi ayon sa kasulatan. Dahil malinaw ang pagkakaiba ng Bibliya sa pagitan ng dalawang uri ng kapayapaan. Nariyan ang kapayapaang nagmumula sa Diyos, ang shalom na nagmumula sa pakikipagkasundo sa lumikha, ang kapayapaang iniaalok ni Hesus, ang kapayapaang higit sa lahat ng pangunawa. At pagkatapos ay mayroong kapayapaan ng tao, ang kapayapaan ng mga kasunduan, ang kapayapaan ng kompromiso sa politika, ang kapayapaan na nagmumula sa negosasyon, hindi mula sa espiritual na pagbabago. At dito nakasalalay ang makahulang problema. Ang kapayapaan ng tao sa Bibliya ay halos palaging isang pasimula sa paghatol. Nagbabala si Apostol Pablo tungkol dito sa Panang Tesalonica nine three. Kapag sinasabi nila kapayapaan at katiwasayan, kung magkagayon ay darating sa kanila ang biglaang pagkawasak gaya ng pagdaramdam sa nagdadalang tao at hindi sila makakatakas. Pansinin ang pagkakasunod-sunod. Ang mga tao ay nagpapahayag ng kapayapaan. Pakiramdam nila ay ligtas sila. At pagkatapos ay biglang dumarating ang pagkawasak. Hindi unti-unti, hindi predictably, ngunit biglaan.
Kaya ano ang katangian ng kapayapaang ito? Ito ay isang purong sekular na plano, isang teknokratikong solusyon sa isang pangunahing espiritual na problema, at ito mismo ang uri ng kapayapaang binalaan ni Pablo. Ang planong pangkapayapaan na ito ay tinatrato ang salungatan ng Israeli-Palestinian na parang isa lamang alitan sa politika, isang problema sa paglalaan ng mapagkukunan, isang hamon sa seguridad. Ngunit ito ay hindi. Isa itong espiritual na salungatan sa lupain ng tipan at anumang kasunduang pangkapayapaan na binabaliwala ang katotohanang ito ay itinayo sa buhangin. Ikatlong pahayag, ang hula ni Ezekiel, isang Israel na ligtas bago ang biglang atake ngayon, ay kailangan nating tugunan ang isa sa pinakadetalyadong at tiyak na mga propesya sa buong kasulatan, ang digmaan ni Ezekiel. Hindi ito simbolikong wika, ito ay hindi malabong hula. Isa itong tumpak partikular sa heograpiya at detalyadong militar na paglalarawan ng isang pagsalakay sa Israel sa hinaharap. At narito ang dapat nating bigyang pansin, ang mga kondisyon para sa pagsalakay na ito ay itinakda na ngayon sa pamamagitan ng planong pangkapayapaan na ito, sa pamamagitan ng mga internasyonal na kasunduan, sa pamamagitan ng balangkas na inilagay lamang ni Jared Kushner. Bumaling tayo sa aklat ng Ezekiel, Kabanata thirty-six at thirty-nine. Ang hulang ito ng dalawang kabanata ay naglalarawan ng pagsalakay sa Israel sa mga huling araw. Napakadetalyado nito na matutukoy ng mga iskolar ang mga bansang kasangkot, ang motibasyon para sa pag-atake, ang tumpak na oras, ang pinakahuling resulta, at mahalaga para sa ating talakayan, ang kalagayan ng Israel kapag nangyari ang lahat. Sinasabi sa Ezekiel thirty-eight eight, pagkatapos ng maraming araw ay dadalawin ka. Sa mga huling taon ay darating ka sa lupain na isinauli mula sa tabak, na ang mga tao ay natipon mula sa maraming bansa laban sa mga bundok ng Israel na laging sira. Ngunit ang mga taong iyon ay inilabas mula sa gitna ng mga bansa at silang lahat ay naninirahan ng tiwasay. Hayaan mong ipaliwanag ko kung ano ang inihahayag ng Diyos dito. Pagkalipas ng maraming araw, ito ay isang pangyayari sa hinaharap, hindi isang bagay na nangyari sa panahon ni Ezekiel. Sa mga huling taon, ito ang hula sa katapusan ng panahon. Ang lupain na naibalik mula sa tabak, ang Israel ay nakaranas ng digmaan na naglalarawan sa isang Israel pagkatapos ng tunggalian.
Natipon mula sa maraming bansa. Ang mga Hudyo ay bumalik mula sa diaspora, mula sa maraming bansa. Sila ay mananahan sa kaligtasan. At ito ang ganap na napakahalagang parirala. Ito ang trigger. Nangyayari ang pagsalakay kapag ang Israel ay naninirahan ng ligtas, ng walang takot. Ngayon, pansinin ang talata eleven. At sasabihin mo, aakyat ako sa lupain ng mga nayong walang pader. Aakyat ako doon sa mga nasa pahinga at tiwasay na mananahan. Silang lahat ay naninirahan na walang kuta, walang mga halang o pintuan. Inilarawan ang Israel bilang naninirahan sa mga nayon na walang pader, naninirahan sa katahimikan, nabubuhay na walang mga rehas o tarangkahan. Ito ang imahe ng isang bansa na nakadarama ng ganap na ligtas, ligtas at kapayapaan. At ito ay tiyak sa sandaling ito na ang pagsalakay ay nangyayari. Ngayon ay nagiging tiyak ito dahil hindi lang inilarawan ni Ezekiel ang pag-atake, pinangalanan niya ang mga umaatake. Tingnan ang Ezekiel thirty-eight thirty-six. Anak ng tao, iharap mo ang iyong mukha laban kay Gog, ang lupain ng Magog, ang punong prinsipe ng Meshech at Tubal, at manghula ka laban sa kanya. At sabihin, ito ang sinasabi ng soberanong Panginoon, narito ako ay laban sa iyo, O Gog, Persia, Ethiopia at Libya na kasama nila, Gomer at lahat ng mga pangkat niya ay mula sa malayong bahagi ng hilagaan ng Togarma. Ito ay sinaunang mga pangalan, ngunit ang mga iskolar ay natunto ng mga ito sa modernong mga bansa. Gog at Magog, na kinilala bilang Russia, ang pinuno ng malayong hilaga. Meshech at Tubal, mga sinaunang rehiyon sa tinatawag na Turkey ngayon. Persia, hayagang modernong Iran, Ethiopia at Libya, mga bansa sa North Africa. Gomer at Togarma, nakilala rin bilang mga bahagi ng Turkey at silangang Europa. Kaya mayroon tayong koalisyon, Russia bilang pinuno. Ang Iran ay tahasang pinangalanan, binanggit ng Turkey ng maraming beses. Mga kaalyado sa North Africa kabilang ang Libya at posibleng Sudan. Ngayon narito ang talagang nakakatakot. Tingnan ang kasalukuyang geopolitical alignment. Ang Russia, Iran at Turkey ay bumuo ng isang walang uliran na alyansang militar sa Syria sa nakalipas na dekada. Nag-coordinate sila ng mga operasyong militar. Nagbabahagi sila ng katalinuhan.
Nagsasagawa sila ng magkasanib na pagsasanay. Ang tipan na ito ay hindi umiral fifty taon na ang nakalipas. Hindi ito umiral twenty taon na ang nakakaraan. Ngunit ito ay umiiral ngayon. At ito mismo ang koalisyon na hinulaan ni Ezekiel two thousand six hundred taon na ang nakalilipas. Bakit sasalakayin ng koalisyon na ito ang Israel? Malinaw na sinasabi sa atin ni Ezekiel sa mga bersikulo two thirteen. Upang kunin ang samsam, upang kunin ang pilak at ginto, upang kunin ang mga baka at mga pag-aari, upang kumuha ng malaking samsam. Pang-ekonomiya ang motibasyon, ang pandarambong, upang mahuli ang biktima, pilak at ginto. Ito ay hindi isang relihiyosong digmaan, hindi ito tungkol sa ideolohiya, ito ay tungkol sa mga mapagkukunan. Ang Israel ay may isang bagay na kanilang ninanais at naniniwala sila na ang Israel ay sapat na mahina upang makuha. Ano ang tinataglay ng Israel na napakahalaga? Una, natural na gas na diskubre ng Israel ang napakalaking natural gas field sa Mediterranean, Leviathan at Tamar fields. Sapat na gas upang gawing independyente ang enerhiya ng Israel at isang pangunahing tagaluwas. Pangalawa, ang teknolohiya. Ang Israel ay isang pandaigdigang pinuno sa cybersecurity, teknolohiyang militar, inobasyon sa agrikultura at teknolohiyang medikal. Pangatlo, estratehikong posisyon. Ang kontrol ng Israel ay nangangahulugan ng kontrol sa mga ruta ng kalakalan sa gitnang silangan, pag-akses sa Mediterranean at impluwensya sa buong rehiyon. At kung ang Israel ay naninirahan sa seguridad, kung pinabayaan nila ang kanilang pagbabantay dahil sa isang kasunduan sa kapayapaan, ang koalisyon na ito ay makakakita ng isang perpektong pagkakataon. Dito namin ikinonekta ito sa planong pangkapayapaan ni Jared Kushner. Sinabi ni Ezekiel na ang pagsalakay ay nangyayari kapag ang Israel ay naninirahan sa katiwasayan, pakiramdam na protektado. Ang pinakamahalagang tanong ay, ang planong pangkapayapaan ba ay lumilikha ng eksaktong kalagayang iyon? Hayaan mong ipakita ko sa iyo kung paano, una, i-demilitarize ang Gaza. Ang punto thirteen ng plano ay nangangailangan ng kumpletong demilitarisasyon, dinisarmahan ng Hamas, walang mga rocket, tunnel o imprastruktura ng militar. Ang pinakakagyat na banta ng Israel ay na-neutralize. Pangalawa, ang mga internasyonal na puwersang pangkapayapaan, ang punto fifteen ay nagtatatag ng mga pandaigdigang puwersa upang subaybayan ang tigil putukan. Maniniwala ang Israel na mayroon itong proteksyon, mga garantiya sa seguridad at suportang pang-internasyonal.
Mararamdaman nilang protektado sila hindi lamang ng sarili nilang hukbo, kundi ng pandaigdigang pinagkasunduan. Ito ang kahulugan ng pamumuhay sa seguridad. Pangatlo, kaunlaran ng ekonomiya. Ang mga punto ten at eleven ay nangangako ng pag-unlad ng ekonomiya sa Gaza at sa nakapaligid na rehiyon. Kapag lumago ang ekonomiya, kapag dumadaloy ang pamumuhunan, kapag tumaas ang kasaganaan, nakadarama ng katiwasayan ang mga tao. Huminto sila sa paghahanda para sa digmaan. Nagsisimula silang magplano para sa hinaharap. Nakatira sila sa kaligtasan. Pang-apat, normalized na relasyon sa mga Arab na bansa. Ang planong ito ay kinabibilangan ng ilang Arab state, Egypt, Qatar, United Arab Emirates, Saudi Arabia. Kung ang Israel ay may mga kasunduan sa kapayapaan sa kanyang mga kapitbahay, kung ang kalakalan ay dumadaloy, kung ang diplomatikong relasyon ay malakas, ang Israel ay nakadarama ng katiwasayan. Partikular na binanggit ni Ezekiel na ang Israel ay maninirahan sa mga nayon na walang pader, isang metapora para sa isang bansang hindi na nakadarama ng pangangailangan para sa patuloy na pagtatanggol. At iyon mismo ang kondisyon na idinisenyo upang lumikha ng planong pangkapayapaan na ito. Nasasaksihan ba natin ang paghahanda para sa digmaan ni Ezekiel ngayon? Hayaan ako magpakita ng tatlong propetikong tagapagpahiwatig na nagmumungkahi na ang sagot ay maaaring oo. Indicator number one. Nabuo na ang koalisyon. Ang Russia, Iran at Turkey ay nakikipagtulungan na. Hindi ito haka-haka. Ito ay dokumentadong katotohanan. Indicator number two. Malinaw ang motibasyon. Ang Israel ay nagtataglay ng mahahalagang mapagkukunan na nais ng koalisyon na ito. Tagapagpahiwatig bilang tatlong, ang Israel ay lumilipat patungo sa maling seguridad. Kung magtagumpay ang planong pangkapayapaan na ito, kahit na pansamantala, ibababa ng Israel ang bantay nito. Bawasan nito ang kahandaang militar. Tutuon ito sa paglago ng ekonomiya. Maniniwala itong sinusuportahan ito ng internasyonal na komunidad. At doon ito magiging pinakamahina. Sinabi ni Ezekiel na maglalagay ang Diyos ng mga kawit sa mga panga ni Gog. Ibig sabihin ay hihikayat ng Diyos ang koalisyon na ito na umatake. At ang pain ay isang ligtas at maunlad na Israel na tila madaling biktima. Ano ang nangyayari sa panahon ng invasion? Suriin natin kung ano ang inihayag ni Ezekiel tungkol sa kung ano ang nangyayari sa panahon ng pagsalakay na ito.
Dahil ang resulta ay kasing halaga ng paghahanda. Tingnan ang Ezekiel thirty-eight, eighteen to twenty-three. Ipinahayag ng Diyos na gagawa siya ng isang malakas na lindol na napakalakas na ang bawat pader ay babagsak at ang mga bundok ay guguho. Ang mga hukbo ay lalaban sa isa't isa. Ang kalituhan ay magiging sanhi ng pakikipaglaban sa kanilang sarili. Ang salot at dugo ay magwawalis sa mga sumasalakay na puwersa, apoy at asupre, supernatural na paghatol mula sa langit. Ang resulta? Isinisiwalat ng Ezekiel thirty-nine two na sixteen na porsyento lamang ng sumasalakay na hukbo ang makaliligtas. Isang onpenuwa karo porsyentong dami ng namamatay. Hindi mula sa lakas ng militar ng Israel, kundi mula sa direktang interbensyon ng Diyos. At tahasang sinabi ng Diyos kung bakit niya ito gagawin. Sa gayo'y aking dadakilain at pababanalin ang aking sarili, at ipakikilala ko ang aking sarili sa mga mata ng maraming bansa, at kanilang malalaman na ako ang Panginoon.